Well, ngayon narito tayo sa SONA para itampok ang mga panawagan ng sektor ng edukasyon. Napag-iwanan ng sweldo ng mga guro, tinaas yung sweldo ng pulis, sundalo, pati nurse, pero napag-iwanan yung teacher. So yung salary upgrading. Lalo pa ngayon, sa tindi ng inflation, pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo, pati pagkain, lalong nagiging mahalaga ang kagyat na pagtugon dito. Tayo ang pinakahuling bansa sa buong daigdig, no, sa pagbabalik sa face-to-face classes. Kaya panahon na, wala nang excuses, hindi nakatanggap-tanggap. Kailangan gawin ng kasalukuyang gobyerno ang lahat para makabalik sa classroom pero matiyak yung kalusugan at kaligtasan ng mga estudyante, ng kanilang mga pamilya, ng mga guro at empleyado.